Aminado ang LTFRB na malaki ang malalagas sa bilang ng mga bumabiyaheng jeep sa Metro Manila pagsapit ng Pebrero. Kalahati lang kasi ng mga jeep sa Metro Manila ang sumunod sa PUV consolidation. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Pwede pang mamasada hanggang January 31 pero nakatenga na ang maraming traditional jeepneys sa garaheng ito sa Quezon City. Ayaw na raw bumiyahe ng mga tsuper sa takot na mahuli, lalo't hindi sumali ang kanilang operator sa kooperatiba o korporasyon na alinsunod sa PUV Modernization Program. Ang resulta, bawas ang masasakyan ng commuters. Ang hirap sa pagsakay, ramdam na ng ilang pasahero. Gaya ni Gerald, na oras ang inabot bago makasakay papunta sa trabaho.
Pahirapan na rin po sumakay kasi kokonti na lang po yung bumabiyahe. Sa work po kasi minsan kailangan, nalilate ako minsan sa work kasi walang masakyan.
Mismong LTFRB, aminadong tiyak na bawas ang mga namamasadang public utility vehicle sa Pebrero. Sa unang tala nila, halos 74% lang ng traditional jeepney sa bansa ang sumali sa kooperatiba o korporasyon. Katumbas ito ng higit 111,000 units na nag-consolidate bago ang December 31, 2023 deadline. Mas marami naman sa UV Express na higit 82% o halos 16,000 units. Kung sa Metro Manila ang bibilangin, 51% o halos 22,000 jeepneys lang ang sumunod sa PUV consolidation. Nasa 4,400 units naman ang UV Express o higit 59% lang. Kung titingnan ng records ng Land Transportation Office, sa dami ng mga jeepney dito sa Metro Manila na may prangkisa mula sa LTFRB, hindi raw lahat ay may valid registration. Na katulad na sa mga private vehicles ay nagbibigay sa kanilang karapatang magpatakbo ng sasakyan sa mga kalsada. Kung di man daw nakalimutan o walang pambayad sa rehistro, ay posibleng ito rin daw yung mga sasakyan na nawala na noon pang pandemya. O di kaya naman ay nagdesisyon na talagang hindi na ipasada pa yung kanilang mga jeepney. Lumalabas sa datos ng LTFRB na higit 42,000 jeepney units sa Metro Manila ang may prangkisa. Pero kalahati lang dyan ang rehistrado sa LTO at may kaukulang permit sa pagbiyahe. Sila-sila rin ang mga sumama sa consolidation. Kaya pagtitiyak ng LTFRB, kahit nabawasan ng traditional jeeps na babiyahe, mahigit 22,000 units na tiyak na papasada.
Merong 10 hanggang 12 ruta na halos magkakapareho yung puno at dulo. So meaning to say, that shared resource, you pool all the resources of the public transport supply in that component.
Eh magkano naman kaya ang pasahe sa mga babiyaheng modern jeepney? Sa pag-aaral naman ng grupong Inclusive Cities Advocacy Network, lumabas na posibleng pumalo sa 34 pesos ang minimum fare sa jeep. Higit doble sa kasalukuyang 14 o 15 pesos na pasahe sa modern jeep. Kailangan kumita ng isang tsuper ng 7,000 pesos kada araw. Yan ay para mabuno ang pambayad sa modern PUV unit na may halagang 2.6 million pesos. Kung tutuusin, mas mababa na ang 35 pesos forecast ng grupo sa naunang pag-aaral ng Ibon Foundation. Naabot sa 50 pesos ang minimum fare sa jeepney kung itutuloy ang PUV Modernization Program, gaya ng ginawang pagsasapribado sa water concessionaire sa bansa.
Bagay na parehong kinontra ng Office of Transportation Cooperatives.
Wala pong basis and it is wrong to say something na medyo nakakatakot po kung wala po tayong basis. Ang negosyo ng jeepney has always been private.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Gustong paimbestigahan ni House Speaker Martin Romualdez ang umano'y korupsyon sa PUV Modernization Program. Ayon kay Romualdez, nakarating sa kanyang sangkot ang mga dati at kasalukuyang opisyal ng transport agencies sa anomalya sa pagbili ng mga modernong unit. Pinaiimbestigahan na niya ito sa House Committee on Transportation. Kasabay nito, nananawagan si Romualdez sa Department of Transportation na isailalim sa masusing pag-aaral ang PUV Modernization Program. Pinabulaanan naman ng DOTR at LTFRB ang umano'y katiwalian sa programa.
Wala pong katotohanan because first of all, nagkaroon na nga ng accusations at wala po nangyari sa katotohanan. But definitely, again, we will be there and we will hear para malaman po natin kung may bago po ba or meron po ba mga konkreto or sa mga accusations po. But rest assured, nandun po kami.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.